Mga kababayan, trinaydor kami ng mag-asawang nasa Malacanang ngayon. I do not recognize this man as legitimately elected by the people. Si Marcos at ang asawa, saksakan ng kasinungalingan. Huwag tayong mag-atubiling humingi o ihingi, i-demand sa kanya na bumaba ka sa pwesto. Dahil ang kapal-kapal ng mukha ninyong mag-asawa. Ang sabi ko sa Cebu, kung si Liza Marcos ay nasa harap ko lang, sinampal ko na yan back to back. Uulitin ko, Liza, this is utter defiance. Kung nasa harap lang kita, Liza Marcos, sinampal na kita back to back. Pinapakita ko talaga sa kanya, wala akong galang sa mga taong tulad mo, Liza Marcos. Para walang gulo, huwag na nating palandingin ang eroplano ni Marcos. Pabalikin na lang natin sa Hawaii.
Matindi ng patindi ang galit at mga lumalabas na mga issue kung ano talaga nangyayari at sino ang may pakana ng lahat dahil sa mga nagsasalita sa prayer rally. Katulad na lang ni Attorney Glenn Chong na isa ng matagal na Marcos supporters na ngayon nga ay hayagan na rin nagsasalita at naglalabas ng galit patungkol kay B B M at Liza Marcos at napakatindi ng kanyang mga binibitawan. Panloloko at kahayupan ni Liza Marcos na kaya niyang panindigan dahil wala na siyang natitirang paggalang sa mga taong ito dahil sila ang unang traidor na mag-asawang ito sa Malacanang.
I do not recognize this man as legitimately elected by the people. Marcos, kung may hiya ka sa sarili mo, bumaba ka dahil minanipula mo ang election system noong twenty twenty-two. Ulitin ko, Marcos Junior, wala kang moral authority to lead this nation dahil minanipula ng asawa mo at ikaw ang Smartmatic election system. At nandun ako nung inamin ng asawa mo na magmi-meeting kayo ng may-ari ng Smartmatic. Siguro nagkamali si Liza Marcos. Akala niya lahat ng Pilipino luluhod sa kanya para magkaroon ng posisyon. Not me! Yan ang pag-aakala ni Liza Marcos na lahat ng Pilipino ay luluhod sa kanya para magkaroon ng posisyon. Sasampalin kitang babae ka, hindi ako luluhod sa'yo. At hindi ko kailangan ang posisyon mo. Ang kailangan ko, malinis na halalan para sa sambayanang Pilipino. Si Marcos at ang asawa, saksakan ng kasinungalingan yan. Alam nyo, Sinabi ko sa kanila, malinis ako, maayos akong pumasok sa inyo at tumulong. Kakalas ako sa inyo na malinaw ang pinag-uusapan natin. Ito, lalabas ko to. Nag-meeting kayo ng may-ari ng Smartmatic. Huwag nyo lang pakialaman ang kaso ni Richard Santillan, yung personal aide ko, kung hindi ilalabas ko pa mas matinding bomba laban kay Liza Marcos. Pag sumabog to, hindi na niya makikita yung mukha niya.
Ilabas na yan! Ilabas na yan!
Alam nyo, mga kababayan, na-promise ko yan sa kanila. So kahit pa ang pangako ko ay binigay ko sa demonyo, tutuparin ko yung pangako ko. Hindi dahil demonyo siya, dahil ako to. Pinangako ko yan, paninindigan ko yan. Pero, bago ako pumunta ng Cebu at magsalita doon, pinakasuhan nila ako sa I B P para tumigil ako. Ang sabi ko kay Liza Marcos doon sa Cebu, inunahan mo na ako. So bigyan ko kayo ng clue. Itong babaeng to, ang nagmamanipula ng kanyang asawa na maluklok talaga sa Malacanang. Hindi lang ang election system ng Smartmatic ang minanipula, pati institusyon ng gobyerno. Sa panahon na nagprotesta sila, hindi nila ako pwedeng questionin dahil I am at the center of it all. At may ebidensya ako laban kay Liza Marcos. Ilalabas ko to sa tamang panahon. Mga kababayan, ito nga yung mga pinagsasabi rito, ha? Hindi ito galing lang sa bunganga ko. Nag-execute na ako ng sinumpaang salaysay. Pumunta talaga ako sa abogado at nanumpa doon sa aking sinalaysay. Nasa Facebook ko yan. You can download it. fifteen pages na affidavit laban kay Liza at Bongbong Marcos. Hindi ako aakyat dito sa entablado na hindi ko muna ginawa ang aking affidavit para walang lusot ang mga kalaban ng taong bayan. Mga kababayan, trinaydor kami ng mag-asawang nasa Malacanang ngayon. Tatlong meeting yan sa Smartmatic para masiguro na maiupo niya ang kanyang asawa sa Malacanang. Minanipula niya ang pinakamabigat na institusyon ng gobyernong ito para mailuklok niya ang kanyang asawa bilang Vice President at that time. So you see, hindi titigil si Liza Marcos ngayon dahil nagwagi siya sa pagmamanipula ng election system natin. Hindi totoo na thirty-one million ang boto ni Bongbong Marcos. Ah, excuse me. Hindi pala Bongbong Marcos. Bobong Marcos. Ulitin ko. Hindi totoong thirty-one million ang boto ni Bobong Marcos.
Dinagdagan yan. Tulad ng sinabi ko, sa tatlong meeting na yon, walang representative si Sara Duterte. At ayaw ni Liza Marcos kay Sara Duterte, believe me, nandun ako sa kanyang opisina. Ayaw niya kay Sara Duterte. So, sa pagitan ng dalawang mataas na, actually, ang pinakamataas na opisyal na lehitimong pinili ng taong bayan si Sara Duterte, hindi si Marcos. Ang totoong boto ay yung kay Sara Duterte, thirty-two million something. Yung kay Marcos, ang estimate ko talaga nasa twenty-four million lang. Inangat nila para pumantay kay Sara Duterte. Dahil kung twenty-four million lang si Marcos, thirty-two million si Sara Duterte, lahat tayo ang titingalaing leader ay si Sara Duterte. So ang kaya huwag tayong maniwala na thirty-one million mahigit ang boto ni Bongbong Marcos. In-adjust yan ni Smartmatic. Okay. Kaya huwag tayong mag-atubiling humingi o ihingi, i-demand sa kanya na bumaba ka sa pwesto. Dahil ang kapal-kapal ng mukha ninyong mag-asawa, ewan ko lang kung tatablan ang mga mukha nitong dalawang ito sa sigaw nating lahat. Pero, let's keep fighting. Ito. Sandali lang, hindi pa ako tapos. Sana ba? Ah, okay. Dito tayo sa private initiative ni Liza Marcos. Alam nyo, deep in my heart, I know na hindi nanalo si Sandro Marcos. Minanipula yan ni Smartmatic. Ah. Pero, mahal na mahal ni Liza Marcos ang kanyang panganay dahil kamukhang kamukha niya. At gagawin niyang pangulo yan. Ang problema, hindi pa kwalipikado. Sa twenty thirty-four pa. Eh, ang termino ni, termino ni Marcos Junior hanggang twenty twenty-eight lang. So, ang panakip-butas dyan ay si, si Tambi. Actually, ang tawag ko sa kanya, hindi lang Tambaloslos, Pato. Kasi when he walks, he walks like a duck. Si Liza Marcos, ang katuwang niya ay si Tambaloslos. Okay?
Si Marcos Junior, tapos may anim na taon, twenty twenty-eight to twenty thirty-four, hindi pwedeng tumakbo ang kanyang anak dahil bata pa. Sa twenty thirty-four pa pwede. Pero hindi nila ibibigay yan kay Sara Duterte. Dahil takot siya na hindi makaupo ang kanyang anak bilang presidente. So kaya isisingit niya si Tambaloslos sa twenty twenty-eight to twenty thirty-four. Kaya kahit anong gawin ni Tambaloslos, hinding-hindi mananalo yan. So dahil walang chance si Tambaloslos, ang naisip ni Liza Marcos ay yung private initiative. Baguhin natin ang konstitusyon. Yung walang hiyang babae na yan, na manipula ang election system, minanipula ang institusyon ng gobyerno, ngayon mamanipulahin ang ating konstitusyon. Pigilan natin ang kanilang private initiative. Gawin natin ang lahat na hindi magwagi ang private initiative ni Liza Marcos. Si Liza Marcos yan. Ang sabi ko sa Cebu, kung si Liza Marcos ay nasa harap ko lang, sinampal ko na yan back to back. Uulitin ko, Liza, this is utter defiance. Kung nasa harap lang kita, Liza Marcos, sinampal na kita back to back. Huwag nating hayaan, mga kababayan, na manaig itong ilusyonadang ito. Sinabi kong ilusyonada dahil kung napuna ninyo, nakahapon ko lang to napuna eh. Nag-junket ang walang hiya. Pumunta na naman ng Germany at Czechoslovakia. Na-notice ninyo ang handrail ng access boarding stairs ng eroplano? Puno ng bulaklak. O, ni-research ko yan. Lahat ng arrival, departure at arrival nila may bulaklak yung hagdanan. Alam nyo, isang gamitan lang yan. Sabi nga ng kaibigan ko, buhay pa pero marami na silang bulaklak. Oh. Yan ay matibay na ebidensya ng pagwawaldas ng pera ninyo. Sila, ginagawa lang na palamuti ang perang pinaghirapan ng mga nanay at tatay ninyo. Sino ang nagluklok sa inyo sa Malacanang? Hindi ang taong bayan, si Smartmatic. Sige, Liza, ikaw naman yata ang pinaka makapangyarihang nilalang sa mundo.
Kasuhan mo ako. Oh. At humarap ka sa akin para masampal kita back to back. Pinapakita ko talaga sa kanya, wala akong galang sa mga taong tulad mo, Liza Marcos. Ginagalang ko ang mga matatanda, but not you, because I hate you so much. Para walang gulo, huwag na nating palandingin ang eroplano ni Marcos. Pabalikin na lang natin sa Hawaii.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizens.
Kaawa-awa
Ang mamamayan, pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon.
Ro.
Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pansikalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Nakakalungkot.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na bignamin sa Duterte.
Ginamit ang mahal biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.